Ngayong araw na nga sisimulan yung pagpapagawa natin sa bahay. Alas siyete pa nga lang daw ng umaga ay nandito na sila Foreman. Nung dumating nga kami ay naabutan namin silang naglilinis ng mga damuhan. Kaya naman tinuro na din ni Willie yung aming mga muhon. Dahil nga babakuran nila to bago sila gumawa. Habang nagtatabas nga sila ng mga damo, meron na nga ding naghuhukay dito. Para nga daw makagawa sila kaagad ng poste nga ng meralco. Mabilis nga lang naman daw makabitan basta nga daw may poste na. Habang busy nga sila, eh sabi ko kay Willie, hahanap ako ng tindahan at bibili muna ako ng soft drinks. Sobrang init nga din kasi at para may mainom nga din silang malamig. Sobrang saya nga ng puso ko dahil kahit paano ay may makikita na akong progress. Na kahit na sobrang init ay hindi ko iniinda. Na para bang may sarili akong mundo at ini-enjoy ko pa yung araw. Napansin ko na nga lang na nagka-sunburn ako eh nung nakauwi na. Medyo malayo nga sa amin itong tindahan na nakita ko. Kaya naman etong si Willie eh tumawag at tinatanong kung nasaan na nga daw ako. Antayin ko na nga lang daw siya dito sa tindahan at susunduin niya nga daw ako. Sabi ko nga sa kanya, hindi naman ako mawawala, andyan lang ako sa puso mo. Habang pabalik na nga kami, eh nalubak nga kami dito sa ham. Kaya naman, nag-emote na naman ang Lola Mugar. Sabi nga ni Willie, eh bakit daw gumaganon pa ako, eh wala naman daw akong bogelya. Nasasaktan nga lang daw siya sa pinaggagawa ko. <laughs> Nakainom na nga lang din muna kami ng Coke dito dahil nga sobrang init. Hindi naman ganun kadami yung ininom ko na Coke pero hindi ko alam bakit nga kumulo ang aking tiyan. Mainam na nga lang at naka-C R pa ako dun sa clubhouse. Habang busy nga sa paghuhukay sila kuya, ay dumating na nga din tong si engineer. Hindi ko nga din alam kung ano yung mga pinag-usapan nila dyan pero siguro nag-site visit na din. Maya-maya nga lang din ay dumating na nga din tong mga in-order ni Willie. Ito nga kasi yung mga gagamitin para magawa na yung poste nga ng meralco natin. Pinalipad na nga din ni Willie yung drone para nga makita nyo kung gaano nga kalaki yung gagawin nila. Two parking lot na may five bedroom nga yung nasa plano ng aming bahay. Meron nga din yung attic dahil yun nga yung gagawin naming gaming room. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ako makapaniwala na sisimulan na yung aming bahay. Ilang taon nga din kasi namin binalak kumuha ng bahay kahit maliit lang. Unti mo nga yun sa pag-ibig, eh nilakad nga din namin. Kaya siguro hindi kami matuloy-tuloy sa paglo-loan, eh eto siguro yung plano sa amin ni Lord. Tinulungan niya nga kami makaipon para nga makabili din kami ng sarili naming lupa at maipagawa nga yung bahay na gusto namin. Totoo nga yung mga kasabihan na kung hindi natutuloy yung mga plano mo ngayon, eh may mas magandang plano sa'yo si Lord. Kaya focus lang tayo palagi sa goal natin at piliin natin palagi na mata sa taas, paa sa lupa para hindi tayo pagkaitan ng grasya. Kakadaldal ko nga ay natapos na sila maghukay at nakagawa na din sila ng pundasyon ng poste. Naghalo na nga din sila ng simento dahil nga bubuhusan na din nila ngayong araw to. Para nga daw bukas ay matuyo na. Medyo hirap nga din sila sa tubig dahil nga wala pa kaming linya ng tubig dito. Buti na nga lang ay pumayag ang H O A na kumuha muna kami sa kanila. Kailangan nga daw kasi eh pag kinabitan ng metro may abang na. Kaya naman nung nagawa yung abang ng tubo ay pumunta na kaagad si Willie sa Gentry Water. Ang kaso hindi niya alam na one to two weeks pala bago makabitan. Kaya maghihintay talaga kami ng matagal bago kami magkaroon ng sariling tubig. Sabi ko sa inyo, madami kayong matututunan dito sa vlog ko ngayon. Kaya wag niyo akong kakalimutang i-follow. Bukas na lang ulit!